Sagot para doon sa protection ng buhay ng tao is yung gobyerno mismo. Mm. Kaya, kaya nga nung namatay nga si Ninoy Aquino, naging simbolo ang pamahalaang ito ng kawalang ano ka, ka- kawalang uh, kakayanan na pangalagaan ang ano ang, ang
Kawalang hustisya.
Ang buhay, ginhawa at dangal.
buhay. Oo. Na naramdaman din nila hindi lang ang buhay ang nalalagas, kundi nawawala din ang ginhawa ng bayan.
You know, if you look at the Aquino legacy, it's already etched in history for this country. First, Senator uh, Ninoy Aquino, nineteen eighty-three, assassinated, martyr. Mother uh, restored democracy in nineteen eighty-six with people power. And now, when people are crying for change, Senator Benigno Aquino just won the elections with the, proclam- uh, with the, the canvass being completed today. And tomorrow, he will be elected as the president-elect as the fifteenth uh, for this country. Ano kaya ngayon ang expectations ng ating mga kab- kababayan, knowing that the legacy of his parents will serve as what? A glass that he will look at or what? Ano sa tingin?
Actually, yung sinasabi ka sa campaign nila Noy, yung Noymar, yung tinatawag nilang kung walang mahirap,
Walang corrupt, walang mahirap.
Kung walang korap.
uh, kung walang kurap, walang mahirap, umaasa ang tao doon.
Walang mahirap.
Uh, inaasahan ng tao.
Malaking expectations yun.
Yeah, po. Mm-hmm. Kasi ginamit nila yon at na, na, nakatugon din ang bayan doon sa ideyang iyon.
Mm,
Tin-
Tinanggap yung ideya.
tinanggap.
tinanggap nila, kinats agad nila yung, uh, yung ano na yon, yung uh, slogan na yon. Uh, ibig sabihin, kitang-kita na natin kung, kung ano yung psikolohiya ngayon ng tao. Inaasahan nila na yung pamahalaang ito ay hindi dapat uh, sundan kung yung mga naunang pamahalaan na naging kurap. At siyempre, kaakibat nung yung, uh, yung ganong, ganong hinahanap nila, of course, yung, yung hatid nung kawalang yung uh, kawalang korupsyon ng klase ng pamahalaan is na ginhawa na hinahangad ng, ng bayan. So medyo mabigat para kay Noy ngayon ang ang ano ang uh, ang trabaho na inaasahan sa kanya ng, ng taong bayan.
So you think that the burden of leadership for uh, the incoming president-elect is going to be a tough one?
Yes, I think so. Uh, for one thing, looking back doon sa kampanya ni Noynoy, he was the only presidential aspirant who said that hindi ako magnanakaw. At para sa isang gustong magpangulo, napakalakas nung mensahe para sa mga ordinaryo, ordinaryong tao na ang bukang bibigay, kaya tayo mahirap dahil kurap ang pamahalaan. Ngayon, kung merong gustong magpangulo na magsasabi na hindi ako magnanakaw, in a very sincere way of saying it, I think that would be very effective. So, ganun yung hihingi nila.
Do, do you think that, does this send the message to everyone who, who was elected in these elections that, well, this uh, the incoming president said this, and do you think they will follow him?
Ah, ganito yan eh. Depende pa din, no? Kasi ang ah, s- ako, I believe that you know, Senator Noy, no, I campaign for him. Kailangan aminin ko yan, no? Ah, I believe that he's going to deliver na hindi siya magnanakaw. What we do not know is yung mga nakapaligid sa kanya. Kailangan marun, alam na rin niyang disiplinahin kung sakaling magkaroon ng korupsyon. Ngayon, Mali na ang mangyari sa atin, no? Umaasa tayo na magiging bayani si Noynoy Aquino. Pero kasi kaya ko, kaya I campaigned for Noynoy because he also felt, uh, he also made me feel that by campaigning for him, I can also be a hero. Kailangan maging bayani din ako. So ang hinahanap natin ngayon ay mga bayani. Ito, ito, ikukwento ko lang sa inyo at medyo masakit pa rin ang loob ko, no? Na nung last meeting de Avance ni Noy Mar, I was your guest here, no? Tapos dumiretso ako sa meeting de Avance nung nung ano nung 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 ano nung nung two days or three days before the election diyan sa Quezon City Circle. Ano nangyari sa akin? Nadukutan ako ng camera. <laughs> No? So, ngayon, sinasabi natin, oh, inaasahan namin magiging bayani si Noynoy. Eh, yung mga nag-attend doon sa rally na yon, hindi ba dapat magpakabayani din tayo?
Ninakawan ka.
Huwag niyo naman akong nakawan, di ba? So, yun yung sinasabi ko, no? Kailangan maging bayani tayong lahat.
Okay, for, for democracy to work, na kailangan yung participation talaga. Hindi tayo pwedeng mag-expect lang na lahat ay i-deliver ng mga politiko.
But you know, I mean, this, he stand as the symbol now for what we aspire for, given the fact that, I mean, uh, nineteen eighty-six uh, to the president, it was a roller coaster ride for us in terms of looking for the ideal.
Well, uh, yun, yun nga, kahit katulad sinasabi natin, lagi talaga tayo naghanap ng simbolo, di ba? Uh, isang leader na pwedeng mag-embody noong, noong simulain ng, ng bayan. At kanina pa natin yun, uh, yun sinasabi, yung, uh, yung tunguhin ng bayan na mataas ng pagpapahalaga nila sa life. Sino ba magpo-protect niyan? Uh, paano palawigin yung buhay na yon? Paano natin paluwanin ang buhay ng mamamayan? At higit sa lahat, yung mamamayan ay magkaroon ng dangal, yung maalis mo sila sa uh, mahirap na buhay, yung nakatira sila sa ilalim ng tulay, uh, yung uh, kawala ng magandang hanap buhay. So, ito yung mga dapat nating makita for, for this government uh, na, na darating na dapat nilang uh, asikasuhin.
Ang hindi natin maiiwasan, ano, yung talagang dole-out policy.
Yes.
Nandyan pa rin. Kaya you have political clans and dynasties which continue to reign through how many percent of our country.
Padrino.
So how do you change this now?
Mm.
Well, you know, well, technology is there with the internet where people can be educated and informed, and yet many of our people still find themselves poor because of this dole-out policy. Paano babaguhin natin yan? Kasi hindi mo maiiwasan. May nagkakaroon ng utang lo- na loob ang ating mga kababayan sa mga politiko.
Mm-hmm.
Di ba? So how do we do this?
Uh, <clears throat> kailangan siguro turuan yung mga tao na hindi dahil mga political families itong mga ito, ay hindi na sila pwedeng matalo.
Mm-hmm.
Okay, marami tayong na, maraming pwedeng sabihin halimbawa na uh, hindi galing sa political clan pero nangahas na lumaban na through the ballot. Okay, so kailangan turuan natin yung mga tao na kahit meron silang resources, hindi naman dapat nating hayaan sa kanila na lang yung political power. Okay, kasi kaya nagkakaroon ng political clans, nagkakaroon ng marriage ng political power and economic power.
At sa mga probinsya, makikita natin itong mga ganito. Sila na yung mayor at governor, sa kanila pa rin yung malalaking businesses doon. So, kahit pa malaki o magastos ang eleksyon, kailangan lang natin kunin yung suporta ng ibang mga mamamayan. Meron din naman siguro mga support groups na lalabas kung talagang sincero, no, yung, yung gustong tumakbo.
Okay, we'll continue with Convergence after we pause for these reminders. We'll be back. We're back with Convergence. You know, we have a beautiful country and we are we have a great heritage. But more often we fail to recognize the fact, the, uh, the facts that make us a great nation and a great people.
Great.
But one has to rediscover the values that we have forgotten. And what are those values that we need to rediscover uh, to again open ourselves to the world as a shining example of who we are as Filipinos?
Okay, ah is, isang value siguro na pwede kong masabi ay yung pagkakapatiran. Ah, yung kapatiran ay buhay na buhay. Yun din yung mensahe na pinadala ni na Bonifacio sa mga tao, na tayo ay magkakapatid. Kung kaya nga, ayon sa isang scholar, si Ray Eleto, yun daw uh, himagsikan ay nagtagumpay dahil naitawid yung mensahe na tayo ay magkakapatid. At ang pagsama sa himagsikan ay para rin sa katubusan o redemption nating lahat. Na tayo ay magkakapatid.
Ampunin ng bayan kung nasa ay lunas, pagkat ginhawa niya ay para sa lahat. Yun yung sinabi ng Katipunan.
Okay, ibalik, ibalik yung ginhawa dun sa mga tao.
Mm.
Ah, lumitaw ito sa EDSA. Pero nakakalungkot na ngayon, merong mga Pilipino nagsasabing we didn't achieve much from EDSA. Wala naman tayong napala.
Na ginaya ng buong mundo.
Okay? Na ah, dapat ibalik yung sense of kapatiran.
Di ba?
Nawala yun. Eh. When Bonifacio was assassinated, nawala.
Aside from kapatiran, ano pa ang kulang sa atin ngayon sa mga values na parang nakalimutan natin?
Uh, okay, kaakibat ng kapatiran is dadamayan, no?
Hmm.
Yung uh, mapagdamay ka sa nangangailangan. At ito ay napakalaking konsepto. Uh, sa lipunang Pilipino, alam natin ang mamamayan ay dapat talagang damayan ng may kapangyarihan, hindi lang ng political na power, ng may kapangyarihan sa ekonomiya, ano ba, may kapangyarihan sa kultura, dapat silang tulungan.
Mm.
So, pagka tinulungan natin ang bayan, ang bayan din ay magbabalik, tutulong din sa atin.
Tutulong sa atin.
At pag nangyari yon, tumutulong ang mga kapangyarihan sa bayan at ang bayan sa sa iilan, magkakaroon ng ano, ng kaginhawahan.
Kaginhawa.
After Kadamayan, anong susunod dyan?
Yung ito, for example, itong mga anting-anting na ito, ito ay hindi nagpapakita na ang mga ninuno natin, revolutionary leaders wore this, yung mga katipunan wore this, ano, na sila ay uh, superstitious. Ang pinapakita nito, may malaking pagpapahalaga sila at ang anting-anting kasi ay nag-iingat ng mabuting kalooban.
No? So, we are not perfect as humans, pero sana i-maintain natin na meron tayong magandang hangarin sa kapwa, meron tayong magandang kalooban para sa bayan, at ito yung pinapahalaga ng ating mga bayani.
You know, every day of our lives, uh, as we are about to close our lives, what is the one thing that comes into your mind which you think you can share with our, with everybody, to recognize the fact that they are Filipinos who should love their country? What, what do you think? On a day-to-day basis.
Okay, uh, I am a teacher of history. So I think yung historical knowledge, yung nationalism na meron ako, yun yung ibinabahagi ko sa mga estudyante ko. Na palagi kong pinapaalala na yung kanilang lahi ay dakila.
Hmm.
Kailangan lang nila uling tuklasin. At doon pumapasok ang pag-aaral ng kasaysayan.
Kung kulang tayo sa historical perspective, lalo na yung mga kabataan natin ngayon, anong kinakailangan para gumising sila sa katotohanan na ang kanilang lahi is a great one and this is a beautiful country?
Una siguro, uh, kailangan ng mga ng turuan ng mga magulang ang mga anak na pahalagahan yung pag-aaral ng uh, alimang asignatura, lalo na yung kasaysayan. Kasi ang, ang kasaysayan, hindi ka dito nag, hindi ka nagbibilang, uh, hindi ka hindi ka nagko-compute. Dito in-emphasize natin yung pagmamahal sa ano sa bayan. Uh, paano ka binibigyan ng sapat na kaalaman pag pinag-usapan natin yung yung pag-unlad ng bayan, yung pag-agos ng mamamayan mula sa isang payak na pamumuhay hanggang sa, hanggang sa kasalukuyan. Uh, paano natin sinagupa yung iba't ibang klase ng krisis sa ating hmm. buhay. It can be physical na crisis o natural phenomena or yung tinatawag natin yung mga human-made na o man-made na mga uh, uh, action sa, sa bayan tulad ng pananakop.
Destruction.
So dapat makita natin paano tinugon ng mamamayan yung ganitong klase ng mga hamon uh, sa, sa, sa lipunan natin.
Response.
A final word from you, Professor. We've run out of time, but you know, with a new president uh, coming in on June thirtieth, uh, and uh, knowing that, you know, we've faced some trying times, so, but then what do we need to do as a people to rally behind a new president to ensure that where we fall short, we keep faith and we know that uh, a, a great miracle can happen for this country?
Tayo ay isang batang bansa. No, one hundred twelve years pa lang tayo since eighteen ninety-eight, no? Tayo ay magmamature. We have to we have to keep faith on the maturity, yung pagmamature ng mga Filipino. Siguro kailangan na tulad nitong picture na ito ni Manny Pacquiao, no? Hindi ko naman siya kinakampanya, <laughs> pero i-recognize natin na kung gagawin natin ang pinakamabuti sa ating propesyon, tinutulungan na natin ng bagong presidente na maging maganda ang bansang ito. At saka siguro, sinabi na kasi nila lahat, gusto ko na lang i-emphasize na sana igalang naman natin yung ating mga pambansang simbolo.
Simbolo.
Yun na lang yun eh. Kasi, for example, we appreciate the gesture. Pinapakita nila yung simbolo nila na, na yung kanilang nasyonalismo sa pamamagitan nitong pag-body paint kay Joey Mead. Pero, Nasa batas natin, igalang natin yung batas na kailangan igalang natin ang, ang watawat na pinaglaban ng ating mga bayani.
Respect the flag. Well, anyway, thank you very much, uh, Professor Michael Charleston Chua, De La Salle University Philippine Historical Institute, Professor Vicente Villan of, U of the University of the Philippines Department of History, and of course, Professor Alvin Campomanes, University
Yes. Salamat.
Thank you very much.
of Asia and the Pacific. You know, every generation searches for heroes, and over the past decades, we have been treated to heroes in sports and to overseas workers who remit dollars and help prop our economy. We find heroes, too, among those who help in rescue operations and those who save lives. Nonetheless, each of us must have a hero within. And though we may not be engaged in a war for liberation today, we still have to be involved in the battle against the evil that erodes every aspect of our, our personal and national life. This has been Convergence, celebrating our independence. We briefly proclaimed a century and twelve years ago. I'm Freddie Abando, thanking you all for having joined us tonight. Good evening and God bless.